Hi guys! May nakita nga pala akong ampalaya dito sa ref. So dahil problemado na naman kami kung ano na naman dinner for tonight. Eto, buti na lang na nahanap ko to sa ref. At muntik na, malapit na to. Pero kayang-kaya nating magawa ng paraan at mawala yung pait. Wait lang! So maglalagay lang akong konting asin guys. Favorite to actually ni Von and ni Ate Venice. Ibabad ko lang po siya ng five minutes bago ko siya lutuin. Dito sa may tubig na may asin para mawala po yung pait. Kasi favorite nila hindi mapait ang pagkakaluto ng ampalaya. At ang technique po dyan guys, mamaya sasabihin ko, wait lang. So eto na. Ingat lang po sa paggamit ng kutsilyo. Lagi ko yung pinapaalala, lalo na kay Ate Venice, na mahilig kumain ng mangga. <laughs> So, tatanggalin natin yung mga ganito. Kasi importante yan, guys. Na mawala yung mga buto. So, pagpasensyahan nyo na. Nasa tindahan pa rin kami ngayon. Alas nuwebe pa kasi ang close namin. Ayan. Dapat malinis. Ayan. At syempre, gagawin natin dito sa kabila. So, nalinis na guys. Gaganituhin ko lang siya. Ayan. Then, hiwa. Maninipis lang. Super nipis lang po. Hanggang sagad sa sagad to the bone. <laughs> Sagad yung pagkanipis kasi mas masarap manipis lang. Ayan guys. Ayan na guys. Tapos na. Lagay natin sa water. Pa kahit five minutes lang po yung pagkababad sa asin, matanggal lang po talaga yung pait ng kahapon. <laughs> Ayan. Ito naman eh. Huwag nyo nga palang kalimutan i-follow yung page ni Ate Venice ha. Please follow Venice Rose and Family Vlogs. Hindi ko pa siya na-edit yung pangalan, pero soon. Busy lang po guys. At syempre guys, nagpabili na ako ng itlog dyan sa kapitbahay nating Dali Mart. Ayan, si Ate Venice ang nautusan ko. Set aside muna natin tong gulay. Ayan. So, ang technique ko dito para super sarap guys, mga kahit isang ampalaya lang yun, pero nilalagyan ko ng apat na itlog. Para madami pag-aagawan yung mga anak. Anak ko, tsaka ako nakikipag-agawan din ako guys ng itlog talaga. Promise. So, apat, isang ampalaya, apat na itlog para madami. Dumami ang ulam namin. Ayan. At syempre, tanggalin yung mga shell. Naghugas naman ang kamay. Delikado lang yan. Baka makain sa, you know, sa lalamunan. Okay.
Diba? Ayan na guys. Bilis lang. At syempre, huwag kakalimutan konting asin. At lagyan natin ng magic sa sarap. Konti lang din. Ayan. Para malasa yung ating egg. Then, i-mix ulit. Yun talaga yung technique ko guys. Medyo madami yung sahog na itlog. Kasi kaming tatlo talaga nag-aagawan ng itlog <laughs> sa ampalaya. Si Ate Venice, si Von, and Mommy. At guys, dahil nga wala tayong masyadong kasangkapan dito sa tindahan, tanggalin ko na tong nilaga namin, in-steam namin na okra. Ayan guys. Kasi favorite din namin to. O, diba? Kasi dito ako magluluto ng itlog. Ayan. So, dahil guys, feeling ko ready na ako. Salain muna natin to. Yun din ang technique ko dito guys ha. Dapat, hindi, wala siyang tubig. As in, drain na drain siya. Para masarap yung ampalaya at hindi magsabaw. Ayun guys. Kaya talagang sinasala ko siya. Drain na drain po dapat. Ayan, pinapatulo ko pa siya dyan. Hatiin ko lang to guys kasi masyadong madami. Ilalagay ko sa ref ng kalahati. Kasi konti lang naman lulutuin for tonight's dinner. For personal lang, for family. Ayan, tapos na guys. So, eto na guys. Nahugasan ko na yung kaldero. Magigisa na. Lagay tayo konting mantiks. Ito na, mainit na po. Gisa na natin bawang. Huwag naman sana tumalsik sa face. Next, sibuyas, syempre. Ayun guys. Diba? Ang bango. Kung naamoy nyo lang, bango. Yan. At ilalagay ko na syempre po itong gulay na ampalaya. Mga thirty seconds lang. Then ilalagay ko na rin yung ating eggy-eggy. At nare-ready ko na po yung itlog. Ilalagay ko na siya guys. Ayan. Charan! Hindi nga pala ako naglalagay ng paminta ah. Pero kapag hindi kakain yung mga anak ko, naglalagay ako. Pagkakain, hindi. Ewan ko, ayaw nila yung paminta. Budburan ng konting asin para medyo malasa.
Yan, guys. Teka lang. At syempre yung ating magic. Para super the best ang lasa. Oh. Ayan. And I think pwede nang i-mix. Yay! Yummy! Pero gusto ko, gusto ko talaga siyang lagyan ng paminta. Kaya lang, malalasahan na naman yung mga bagets. Kaya ako na lang magsasacrifice. At saka si Daddy. Ayan. At guys, naisip ko, kailangan ko pala ng sausawan ng tawag dito, nitong okra. So, sayang naman itong kalahating sibuyas. Gagawin ko siyang sausawan. Tanggalin natin itong dirty. Perfect. Guys, salin ko na nga pala itong ano, naluto ng ampalaya with egg.
No.
Sabi ko sa'yo eh, tapos magda-diet ka, wow ka ngayon. Yummy!